Ako mangunguha ang ligdig eh. Sabugan mo rin dyan para pumunta.
Isang umaga nga ay inutusan ako ni Papa na pumunta ng bukid. May kinana daw kasi siyang lambat at kailangan kong pandawin. Pagdating ko nga dito ay naabutan ko si Mama na nangunguha ng ligdig. Request kasi ito ng mga apo niya sa 40. Dahil nga lulusong din naman ako mamaya at magpapandaw ng lambat ay tinulungan ko na siyang kumuha. Kasama nga pala na nadatnan ko dito sa bukid yung tita ko kasama yung asawa niya at yan, nanghuhuli din sila ng isda. Nakapagtanggal na rin pala sila dyan ng huli ng lambat nung
Bildat yan.
Bildat yan.
dumating ako. At dahil nga marami kami natatapakan na bildat ay hindi na lang ligdig yung
Ah. Ito, bildat.
Ilagay mo ito dyan at nalutang yung ano.
kinuha ko. Kumuha na rin kami ng bildat.
Diyan sa may ugat ng ano, maraming bildat.
Dami. Oh.
Sunod-sunod, ang lalaki pa.
Dahil nga mas malaki yung dala kong timpa kaysa doon kay mama ay nilipat na lang namin dito yung nahuli niyang isda. Mga buhay pa kasi at nag-aalala siya na baka bumalik daw sa tubig.
Ha? Ilan? Dala sa kanila?
Nagsabi nga yung uncle ko na gusto niya daw magdala, kaya lang ibang dala yung meron ako. Kaya yan, tinuturuan ko siya kung paano gamitin yung dala na meron kami.
Sige, Uncle, sampol mo ng hagis. Paikutin mo lang. Ayan, ha. Oh, yun.
Galing mo pala eh. Hindi.
Mabilis din lang naman niyang natutunan kaya ito pinagpatuloy ko na itong ginagawa ko dito.
Ayan.
Tinigilan ko na nga lang ang pangunguha nung matanaw ko yung lagayan ni mama ay puno na.
Kaya pala ito pinangawilan ko nung nakaraan. Kaya pala itong isang ito ay hindi umaalis dito. Siya ay namugad na dito. Ayan kayang itlog. Ayun.
Matiting na ang sinaing.
5. Dami kinuha ni Mama. Hanip na yan. Aanhin pa natin.
Plastic ang ilalagay ko sa ibabaw. Kasi ilalagay.
Pagkatapos nga ay pinaghiwa-hiwalay ko na at nilinisan yung mga nakuha namin.
So, ayan na yung ligdig. Tapos yun yung bildat. So, ayun. Kukunin ko na yung lambat kasi kami pauwi na. Sana may mahuli pa. Yan, may huli. Laki. Laki ng tilapia. Yan, lalaki.
Huli oh.
Tuwang-tuwa nga ako dyan dahil malalaki yung nahuli ng lambat. Sa kawil kasi ay mahirap nang padawihin ang mga ito. Sunod ko na nga ginawa ay nilinisan at tinanggal yung huli ng lambat.
Ito sa lahat oh.
At umuwi na nga rin ako pagkatapos niyan.